Good day everyone! Magandang magandang umaga na naman sa ating lahat and welcome na naman sa ating channel, Ang Buhay Ko sa Israel. So today's video mga kapatid, meron naman po tayong panunoodin na video. So ito po ay galing sa Israel Defense Force na page. So pwede nyo pong i-follow yung page po ng IDF para maging updated po kayo sa mga ginagawa nila doon sa Gaza. So yung video na ito mga kapatid ay latest update ng IDF. Kanina lang, meron naman sila na-discover na tunnel na ginamit ng mga Hamas and isang hospital mga kapatid na ginawang imbakan and possible na nandun yung mga dinalhan ng mga hostages noong October 7. Ito kanina ko lang nakita, nabasa mga kapatid. So exclusive, yung pinaka-commander nila doon, pinakita niya kasi nga ang mundo, they don't want to believe kung ano yung nangyayari doon. Ayaw nila talagang i-condemn yung Hamas na ang Hamas yung pinakadahilan ng kaguluhan at dahil maraming nadadamay ng mga civilian kasi nga they are putting their tunnels sa mga hospitals, facilities na hindi naman dapat. So isa sa mga ito, sabi ko nga, the more nandun yung mga Israel soldiers sa Gaza, patuloy at patuloy na marireveal mga kapatid yung mga maling ginagawa ng mga Hamas na ito. So right now, pinapakita po ng commander na ito ng IDF na talagang they are using hospitals sa mga maling gawain mga kapatid. So panoorin natin.
We are here next to a house of a terrorist. This is one of the senior. I'm here in Gaza City. We are here next to a house of a terrorist. This is one of the senior terrorists who is the head of the operational
Grabe no? Wow. <laughs> Bahay daw ng terorista, head ng senior terrorist ng Hamas sa likod niya. Ang ganda ng bahay, ang laki.
naval operations that led the raids into Israel. His house is right next to a school.
Naval operation. Wow, magkatabi lang yung bahay ng Hamas leader. Magkatabi lang yung bahay niya ng school.
His house is 200 yards from the hospital, the hospital of Rantisi.
Ayan, so 200 yards, napakalapit mga kapatid.
Next to his house, there is a tunnel.
Next to his house, may tunnel silang na-discover. Ayan oh, grabe. Tunnel.
Now I want to show you an operational tunnel. The tunnel is built with electricity. We first saw the solar panels, then the
Social mga kapatid, yung tunnels na ginawa ng Hamas, mayroong electricity. Yung mga civilian nawala na ng electricity pero merong sariling electricity yung mga tunnels ng Hamas. And they have solar panels. Ibig sabihin kahit mawala ng electricity, gagana pa rin yung mga solar panels doon sa mga tunnels. Social yung mga Hamas na ito, pero pinabayaan nila yung mga civilian sa taas.
electricity goes here, and it goes down directly to the tunnel.
Ayan o, pababa.
Now you can see the tunnel
Ayan o, grabe, pababa.
to the tunnel. Now you can see the tunnel.
You can see the tunnel.
Ayan, nakikita namin. So tunnel yan mga kapatid, grabe oh. Sabi sa mga hindi nag-ano na hindi daw totoo yung mga tunnels, talagang may mga tunnels po doon sa Gaza. And mostly ginagawa nila malapit sa hospitals and sa mga government facilities.
The tunnel is let down more than 20 meters down. The robot found
Grabe, more than 20 meters ang lalim. So talagang kailangan talaga ng solar, ng electricity, saka hangin. So siguro may maganda yung air conditioning dito. Grabe no? Yung Gaza, mga sibilyan, naghihirap sila dito. Ang ganda ng tago ng mga Hamas na ito.
a door
Ano, a robot found a door. So mga Israel ngayon mga kapatid, they are using robot.
found a
Kasi nga alam natin baka may trap doon. So right now they are using advanced para ma-penetrate yung mga tunnels na ito. So may mga nakikita sila doon na door. Pintuan.
door that is bulletproof, it's explosive proof.
Grabe, bulletproof. Wow, hindi kayang basta-basta pasabugin. Mamahal talaga ng paggawa nila ng tunnel na ito.
So it looks like a hard evidence, a clear evidence that the hospital direction is connected. This is a covered
Ayun oh, it looks like hard evidence na talagang may connection ito sa hospital kasi nga malapit yung tunnel na ito sa ano.
tunnel. It's part of the same floor and it slides down here. So it's a covered tunnel, so nobody can find it.
Cover.
And it slides down here.
Grabe no? Slide.
So it's a covered tunnel, so nobody can find it.
Pag ganun.
This is Rantisi Hospital.
Hospital ng Rantisi. So maliit lang siya, hindi siya kagaya ng kalaki ng
And this is the place where I showed you the tunnel. I want you to see.
oo nga. Malapit lang, 200 yards.
This is the back side of the hospital. Hamas used this hospital. Tonight we have entered into this building.
Sabi nila, ito yung likod ng hospital and ginagamit ito ng mga Hamas. And ng araw na yan, pinasok nila yung hospital na ito.
I will show you the evidence. Let's enter into the hospital. We're now entering into the area of the hospital where we had found the evidence.
Okay. Nasa loob na sila ng hospital.
This operation was conducted by Israeli Special Unit, the Israeli Navy SEALs.
Ayan. Sa mga hindi nakakalam mga kapatid, yung Navy SEAL, yan po yung isa sa mga elite na mga Navy na mga umaatake sila ng mga biglaan, mga pag may mga rescue mission, yung Navy SEAL talagang they are elite force ng Israel. Magugulat ka, nandyan na sila sa tabi mo, sa likod mo. So,
This is still an operation that is conducting, and I'm showing you the first evidence to see.
grabe ng hospital, ginagamit nila na taguan ng mga grabe.
We are now in the area of the basement of the hospital.
Nasa basement sila ng hospital, sa ilalim.
I want to show you a room where we found all the gear, the operational gear of Hamas. Hamas is using hospitals, like we showed the evidence in Shifa Hospital. In other
Yung Shifa Hospital, yun nga, isang pinakamalaki na hospital. Ngayon, nandun may mga tao pa doon. Gusto nilang tulungan yung mga tao doon na mag-evacuate kasi nga meron doon na may May mga kailangan operasyon, may mga bata. So, unti-unti lang i-evacuate yun kasi nga sa ilalim may mga tunnels din. So, sabi niya, dito yung isang Rantisi Hospital, may nakita na talaga sila.
The hospital. We're now seeing it in live in Rantisi Hospital.
Wow.
An operation still conducting right now. Look at what Hamas is holding inside the hospital. I want you to understand, this kind of gear is a gear for a major fight.
Grabe, no?
These are
So, nag-prepare talaga yung mga Hamas na ganito, they prepare for this war. Hindi sila nag-prepare ng bagay para sa mga civilians. They only prepare for themselves.
explosives. These are vests with explosives. Yeah, it's a body vest for terrorists to explode on
Grabe, no? May mga suicide. Mahilig talaga sila sa suicide na, ano, na pasabugin nila yung sarili nila kasi para sa kanila okay lang yun.
forces, among hospitals, among patients. We have hand grenades, Kalashnikovs, and then we have the RPGs.
Dami, oh. RPGs.
People shooting RPGs from hospitals.
Oh, totoo rin to mga kapatid. Kaya nga marami sila nakikita yung Israel, mga drones, yung Israel, yung drone ng Israel, nakikita nila na may mga naka-civilian. Naka-civilian lang but they are bringing RPGs and tumitira sila. So ganyan estilo ng mga Hamas. They are not wearing, kasi sa war dapat meron kang uniform kung respeto yung tinatawag sa elements ng war. Kaya yung Israel, they are full gear para ma-identify na sundalo yan. So yung mga Hamas, they disguise themselves as civilian. Kaya, ayan, pag may namatay na terorista na Hamas, sabihin civilian.
This is Hamas firing RPGs for hospitals. The world has to understand who is Israel fighting against. We are now in the basement, and in this basement we found a motorcycle.
Sa basement, no?
They were all used in the massacre of the 7th of October.
Sa ilalim pa rin. May nakita sila na motorcycle na galing doon sa Israel na ginamit nung massacre na October 7. Nandiyan nakaparada.
They even have bullets in this motorcycle.
May ano pa, bala. May natama ng bala.
So they came back from the massacre on the 7th of October into Rantisi Hospital with hostages on a motorcycle. We're still researching this.
So, possible, ito ginamit ito, no, ito yung ginamit na sasakyan sa pagkuha ng hostages, tapos nila dito sa Rantisi Hospital kasi kitang-kita yung evidence, tapos may mga tali, yan yung ginamit siguro yan sa pagtali sa mga hostages. So nakikita talaga yung evidence mga kapatid na nandyan yung mga hostages na nadala ng mga terorista yung hostages dito po sa Rantisi Hospital na ito.
Yards from here, we find the chair. A woman, clothes, and a rope.
Damit ng babae, tali.
A rope next to the legs.
Kinalian dyan sa paa niya.
And look above this, look above it. It's a baby bottle. It's a baby bottle in a basement.
Pinatong lang, no? So, ibig sabihin, merong bata dyan na puntahan.
Above a World Health Organization.
Grabe, no? Sa World Health Organization pa. Wala talaga silang hiya yung mga Hamas na ito. Nagkakanlong sila sa mga facilities na alam nila na hindi pwedeng galawin ng Israel.
This is a suspicion for an area where hostages were being held. We're now looking at an infrastructure. You don't need to build Something improvisedly in a hospital in the basement.
Ngayon, nag-improvise sila sa basement, may mga CR, ibig sabihin merong mga ano, parang ginawa nilang apartment, may kumpleto. No, mga improvised na CR, ibig sabihin meron dyan, nagkakanlong talaga.
Unless you want to hold someone in the basement, you don't want anyone to see him. Again, we're in the same, and here we see diapers.
May diaper pa. Ibig sabihin merong mga bata na nadala dyan.
I want you to see this room. It's in the basement of the hospital. We can see this area is a closed area from the rest of the hospital. We can see the ventilation air that was done improvisedly to this area. And we can see infrastructures that was built in here, toilets, shower, a small kitchen, will provide the terrorists their needs.
Ventilation para magkaroon ng hangin. Oh, parang apartment.
Also conduct
Para sa mga terorista talaga to, para at least may hideout sila. So, sa taas yung mga pasyente, mga civilian, sila sa ilalim para hindi sila mga tamaan. Grabe, no?
a hideout where terrorists take hostages and hideout. And I will show you now the evidence.
Hideout.
You're now entering into the room where we suspect the hostages were being held.
So, ito yung hideout nila, oh. Parang dito nila dinala yung mga hostages galing sa Israel.
I want you to look at this room. People are putting curtains with nothing above, just wall. No reason to put here a curtain unless you want to film hostages and deliver movies.
Malinaw talaga yung evidence that Hamas are using hospitals for this moment talagang para magawa nila yung mga krimen sa Israel, and they don't care for the civilian sa Gaza. So isa lang yan mga kapatid na hospital na napasok ng Israel, and they found a lot of evidence, and I believe patuloy pa rin makakahanap yung mga Israel soldier doon. Yan po yung mga evidence kasi nga unti-unti na nilang tinitignan lahat ng mga sulok. So they are giving their best na mahanap yung mga hostages na ngayon ay tinatago pa rin ng mga Hamas na ito because sobrang daming tunnels. Inuunti-unti na rin po nilang sirain yung mga tunnels na ito. So, ayun lang yung ating report today. Update mga kapatid from Israel Defense Forces. So, pwede po kayong mag-follow sa Facebook niyan para maging updated kayo sa mga ginagawa po ng mga IDF, mga sundalo dito po sa Israel. So anyway, maraming salamat. Salamat sa patuloy na pag-follow sa ating channel. Salamat sa mga comment. Thank you so much for praying for peace. Siyempre sa mga hindi pa po naka-follow, don't forget to follow mga kapatid yung page natin, Ang Buhay Ko sa Israel. So, God bless you. See you again sa mga susunod natin na video. Good day.